For today's video guys, ay uwi tayo ng Batangas ngayon. Ito po't naghahanda na ako sa aking pag-uwi, pagbisita sa lupang sinilangan. Yan po guys, oh, paalam muna sa'yo, Bogart. Yan po si Bogart, ang alaga kong pusa. Yan. Nandito na po tayo sa Fifth Avenue, L R T. Oh, shout out po sa ating mga pulis na nagbabantay sa L R T. Yan guys. Oo. Fifth Avenue, Caloocan C three. Yan. Yan. Oops. Yan na po guys. Pasado po tayo. Ayan, bili muna tayo ng ticket. Ticket Buendia, thirty pesos. Ayan guys. Sasakay na po tayo ng L R T. L R T. Ayan. Oops, mukhang may kaunting aberya po dun sa bandang dulo. Meron po konting aksidente. Ingat-ingat po tayo guys. Pag nagmaneho tayo, nagmumotor. Ayan po guys. So, ingat-ingat po tayo dyan. Puro mga mabibilis po sasakyan dyan sa may C three. Hanihinay lang. At nandito na nga tayo guys sa L R T. Sakay na po tayo dyan. Oop! Skyway. Skyway Parañaque. Ayan, ayan guys. Konting kempot lang. Ang bibilis po. Oy. Ayan guys. Okay. Uh, ayan guys. At kaunting sandali lang po guys ay mararating na natin ang ating patutunguhan. Haba ng Skyway. Parang nasa Japan. At yan na po guys, nandito na nga po tayo sa Barangay Puting Kahoy. Naamoy ko na ang palaya ng Kuya Bildo. Ang bango ng tanim na palay. Para ho mama, diyan lang ho sa tabay, sa may tabi ng kupang. Yan na ho. At narito na nga ulit, buhay pa rin ang kupang, kaya tayo bumalik dito. Napakaganda ng tanim na palay, berdeng berde. Oh, guys. Yan na guys. Nandito na po tayo sa amin, sa Puting Kahoy, Rosario, Batangas.
Konting video-video lang. At tayo tatawid na ng kalsada. Ayan po guys. Yan. Hop! Yan na po ang lupang sinilangan. Tuwid na po. Oy, may nabili sa tindahan. Okay, oh, ang ganda talaga dito. Maliwalas. Ito po ang aming